Hello mga kaibigan, magandang buhay. For today's video ako pala ay magwalis dito sa ating bakuran mga kaibigan kasi marami na siyang mga dahon. At kumusta ang lahat kaibigan? Kasi hindi umuulan ngayon. Marami ng mga dahon na mga hulog. Hindi natin walis ting-ting. Oh, linis-linis tayo. Kasi mamaya, ilang araw na ba umuulan? Kaya hindi tayo makapagwalis. Kasi pag umuulan siya, hindi tayo makapagwalis. Ay, ano na? Basa yung dahon. Bukas kasi ay ano, rubbish collection. Ayan. Ayan. Walisin natin yung mga dahon. Ito kasi yung mga ano, mga iba, yung mga dahon na galing sa puno ng kahoy. Yung sa kapitbahay. Mabuti hindi malawak yung ano yun namin ba? Yung bakuran. Kaya, kunti lang linisan natin, walisan. Dami kasi dahon na hulog. Ayan. Hindi natin iwalis para hindi tayo mahirapan magwalis. At kunin ko na yung ating bell pepper ba na? Pink bell pepper ba siya? Mga kaibigan, ngayon kasi malamig ang panahon. Malamig na siya ngayon. Linisin na yun. Ano natin yung panahon ba? Pag hindi umuulan, magwalis tayo kasi pag umuulan siya, hindi tayo makapagwalis. Ano na kasi mga dahon, ano, mga kahoy, ay mga dahon ng kahoy. Naglabas na ba? At dito, ayan oh, yung dahon niyan oh. Yan yung dahon niya, nag-yellow na siya. At wala na talaga yung ating kamote. Tingnan niyo mga kaibigan yung kamote na. Oh, wala na siya. Nag-yellow na siya. Ayan yung mga dahon. Nag-umpisa na yan siya mga hulog. Ayan, may bulaklak pa rin tayo. Kaibigan, tapos na tayo nagwalis. Oh, ayan yung ating bakuran mga kaibigan. Oh, di ba? Malinis na siya.